Hmm, labo po kayo. Ngayon na. Sagutin mo dyan may dali. Ano nga? Ano nga? Kuseta! Kuseta! Ay, ito. Oh, Nagkatawa si Kim. Kuseta! Okay. O, daddy o. Keso. Kuseta! O, daddy. Kuseta! Hmm. Use... Kausapin mo, Seta. Kausapin mo si daddy. Dali. Kausapin mo. Dokto Daddy. Ay. Ay. Nandiyan mo daw ng shirt Daddy. Ano? Hawak mo sa kunti. Oo. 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 Sa trabaho. Oo. Oh. Ano? Ano? Oo. Oh. Iy. Kanina pa yan. Tao tawa ng tawa. Oo. Oo. Kanina pa yan. Kanina pa yan. Ano? Bibigyan mo daw ng shirt Daddy. Para daw magkapera para, para magka Sa Opo. oo oh, Opo. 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 Oh. Bono. No wala na ang Pilipino. Oh. Hello, Anna. Ah. Ano wala? Baka ano na. Ubos na 'yung pag Terima kasih Kamu yang mau ini buku yang mau ni Kamu nggak mau. Kuseta. Set set. Kuseta. Hi. Kuseta. Hi. Kuseta. Hi. Hmm hmm hmm. Hmm hmm Eh, oh, milk, oh, milk, milk. Ano ba si Nanay eh? Hoy! Set! Dito ka lang kasi Edna Lu. Sa usap ni Nanay. Ang usap. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan na si Daddy. Daddy! Hello.